Hello, hello, hello! Welcome back, Kaugbakbak. This is Ieger Vlog. Welcome back to my channel. At pasensya na kayo guys, ngayon lang ako nakapag-upload ng videos kasi namatayan po tayo at ngayon lang ako naka-recover this past few weeks. Ganun talaga ang buhay, may aalis, may babalik, may aalis, kaya tuloy lang tayo sa ating buhay. And for today's video guys ay mag global haircut pala tayo at mag highlights ng malalaking highlights. Yan kasi ang request ng ating client. Kaya bago tayo mag-umpisa guys ay paki-subscribe po at paki-click yung notification bell para notifies po kayo sa susunod ko pang mga videos. At bago tayo mag-umpisa guys, mag-intro muna tayo. Kaya intro, pasok! Ayan po guys, siniksyon ko na yung buhok niya at saka umpisahan na natin mag haircut ng global haircut style. Global haircut style guys, na para ring pantay pero may slash slash po siya sa dulo. At ang gusto natin client ay hindi masyadong maiksi, kaya hindi natin iniksaan ang buhok niya. Okay guys, paki tapos lang this video till the end. Tapos lang po ng pag view para makikita po natin ang kanyang result ng global haircut style and malalaking highlights. Yan kasi ang gusto niya. Tuloy-tuloy lang tayo guys. Pagkatapos niyan ay mag-highlights na tayo.
Ayan po guys, tapos ko na siyang haircut ng global haircut style. At ngayon ay i-highlights na natin siya. At siniksyon ko na yung buhok niya para gawin natin yung malalaking highlights sa kanyang hair. Ayan po guys, uumpisa na tayong maghimay-himay ng kanyang buhok para sa highlights na malalaki. Paki-watch lang this video till the end guys para makikita natin kung anong kalalabasan ng kanyang result ng kanyang buhok.
Ayan po guys, nag-umpisa na tayong maggagansilyo at lalagyan natin ng bleach. At lalagyan natin ng foil. At ibababad natin siya ng 30 to 40 minutes para mag-brightest talaga yung kanyang highlights kasi yan ang gusto niya. At papatungan natin ng color ash gray para ma-emphasize talaga yung highlights ng kanyang buhok. Iba kasi yung ombre balayage guys, iba rin ito kasi highlights ito na malalaki. Kaya malalaki ang gansilyo natin sa buhok niya. Kasi may model siya na pinapakita sa akin, ganun daw ang gagawin ko. Malalaking highlights. Okay guys, tuloy-tuloy lang tayo sa pagha-highlights. Tuloy-tuloy lang tayo sa paghihimay-himay ng kanyang buhok hanggang sa matapos, hanggang sa dito tayo nag-umpisa sa kanyang may back, mamaya sa side na naman, side by side hanggang sa matapos lahat. At ibababad natin siya ng 30 to 40 minutes para mag-brightest talaga yung kulay ng kanyang highlights. Pasensya na guys, hindi ako masyadong magsasalita kasi hindi pa kasi ako masyadong naka-moving on sa nangyari sa aking buhay na nawalan ng mahal sa buhay.
Okay guys, yan yung result ng pag-foil natin ng highlights na malalaki. At ibababad na natin siya ngayon. Pagkatapos ng babad, banlawan at saka blow dry. Ayan na po guys yung final result ng kanyang global haircut style at saka malalaking highlights. Ayan po, talagang yan ang gusto niya, mga brightest talaga daw ang gusto niya mangyayari sa highlights niya. Kaya nakuha naman natin. Kaya maraming salamat sa ating talent. Okay guys, thank you for watching and paki-subscribe lang and paki-click yung notification bell para ma-notify po kayo sa susunod ko pa mga videos na may upload. And this is Ieger Vlog na nagsasabing maraming maraming salamat sa inyong panunood ng aking mga videos. Sana patuloy pa kayo magsusuporta sa akin guys para ma-monetize na po tayo at maraming maraming salamat. Thank you for watching. Bye bye. Bye bye.